Mga idol, maayong buntag sa inyong tanan. Hinaot nga okay mo diha sa inyong mga kahimtang, mga baskog sa panglawas, okay mo tanan. Mga idol, update ta sa akong project diri sa kuan, sa YY. Muna sa transformer, mga idol. Nagabot na mong CT. CT, ibig sabihin ng CT, current transformer. Ano siya, mga idol, oh. 600. Amo nang na install diri, mga idol. Ang wala pa kabalo, mga idol, kining puti bitaw ani, kini mo gini nakatubang dito sa kuan, mga idol, sa pag-install nakatubang gini sa transformer. Kini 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 no. So tulo na sila, mga idol. So tulo man ni amo ang bangag ani. So RYB man ni among lusot ani, red, yellow, blue. O, ang neutral isabay nang namo sa kuan. Kumbaga dire blue isa ka neutral. Si yellow na po siya isa ka neutral isabay. Red na po siya isa ka neutral. Ana lang, mga idol. So i-update kita sunod, mga idol. Kaya nga mong poste po, mga idol, nana po'y nagkuan. Nana po'y nag stringing dito. Pag abot rami diyan sa YY, magdungan mig kuan termination. O mao na to, mga idol. Salamat, amping mo tanan. God bless. Bye bye.